Hello guys! Nandito naman po kami. At Sunday ngayon, katatapos lang ng trabaho. Anong oras na? Pasado alas 5. Papunta kami ng ano, bahay ng aming kaibigan at biglang pagkikita-kita. Ilang linggo na rin kaming di nagkikita-kita dahil laging busy. Excited. Magkakachikahan. Siyempre may konting kainan. Catching up. Isasama ko kayo doon tapos papakilala ko sa inyo yung mga ano, kaibigan ko. Pero bago yun, bibili tayo ng ano, ng food to share natin para ano, para marami. Yan oh. Alas 5 pa lang ng gabi ay ano na, madilim na. Tapos maginaw. Lalayas tayo. Yun oh.
Hello guys.
Nandito na kami sa bahay ng ano, ng mga kutsyon, mga donya, mga don. Ayun. Ang lakad, biglang kita-kita. Ang daming niluluto oh.
Wow, sarap naman yan. Chicharong bulaklak, homemade yan.
Pampabata.
Biglaan pa yan, ha?
Saka barbecue.
Marigoy, hello.
Salamat sa invitation.
Biglaan pa yan. What more pag hindi biglaan lakad? Ano yan, Bill? Hindi. Oven. Oven. Pero sa baba.
Yan.
Pampabata lahat ng ano, pagkain.
May munggo. Masarap din po.
Yan, kami lang. Yung mga anak ni Maring Joyce kasi ano na, sa uni na. Kaya tatlo na lang sila dito.
Dito ko na lang kaya ilagay yung iba.
Nasaan si Paring Das?
Ayun, nandun sa office.
Nasa office pala. Ah, puta na ako. Istorbong gina pa.
Kasi dahil madalumdum na feeling ko lang.
Di ba kaya nga sabi ko, Maring Donna, sabi ko, may medyo kami kaya lang.
Na kami
Maglago, mo.
May pa-wine pa si Commander, oh.
Social talaga pag nandito ka kay
Iba talaga pag nandito.
Parang may ano talaga lagi dito, blast.
Ooh!
Social.
May pa-wine pa si
Ayan, ang daming handa, oh.
Ayan, oh.
Ano lang yan?
Mga dala-dala lang, tsaka nagluto si Boss.
Diba? Ayan, ang barbecue.
Barbecue. May pa-barbecue.
May gambas.
Yung si Boss Dusty naman nandun.
May peri-peri.
Ayun.
Nag-o-office pa siya.
Nag-o-office pa.
Ayan, ako to, piri-piri.
Overtime. Peri-peri.
Ayan, lagay natin mamaya. Tapos sabi ko, maaga pa.
Ano?
Sarap.
Barbecue.
Barbecue.
Gambas.
Gambas.
Ayan.
Ito, ang sarap ng price na to eh.
Very, very
Alam mo kung anong kulay mo. Anong gusto mong kulay?
Oh, meron pang palatandaan oh. Bago to, bago to.
Bago to. May bago ngayon.
Ayan.
Pwede sa akin pink.
Pink sa'yo.
Para may palatandaan oh.
Yellow, yellow.
Parang talaga naman.
Infection control yan.
Infection control.
Talagang,
Ayan.
Oh, di ba?
Very good na to.
Very good na to.
Kasi para pareho yung wine glass niyo, no?
Saan mo naman galing ito? Sikat na sikat sa atin si Temu ngayon at saka si Shane.
Oh, yeah.
<laughs> Shane.
Alam mo, nag-order na rin ako sa Temu ngayon.
Mga taong Temu tsaka ano, Shane.
Yung balloons ni ate from festive na festive, no? Festive na festive. Very festive.
Walang gana. Yan, munggo.
Let's pray na muna.
Oh, let's pray.
The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, this
Yay!
Parang piyesta. Oh.
Ayan. Yum, yum.
Oh, di ba? Biglaan yan.
Biglaan yan.
Biglaan yan. Pag may plano.
Paano pa Hindi biglaan.
Kain muna kami. Mamaya na lang.
Bonggang-bongga.
So, ito yung may-ari ng bahay, oh. Yung may-ari ng mansyon.
Vlogger.
Si Bossing.
Mapapanood niyo sa ano niya.
Maring Joyce, salamat ah.
May special mention nga ako dun sa volleyball.
Salamat.
Sa volleyball, naghanap sila ng sapatos.
Oh.
Naghanap sila ng sapatos.
Oh, ano?
Kakanin ng ano.
Kailan yung ano ni Paring Boy yung nandito siya? Kailangan na natin planuhin.
No, when you want to come here, I got a table.
March pa lang yung uwi nun.
Oo, March.
Umalis ako ng bahay. Yan pala yung tsinelas ko, oh.
Kaya niya daw ang talunin eh.
March pa lang yung uwi niya.
Kaya punta ka dito, may table kami dyan.
Sobrang excited mo kasing lumabas eh.
See you next time.
Broken.
No,